Mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ang mga sikreto para ang lalaking mahal mo naman ang siyang mabaliw sa'yo. At kung handa na, kailangan na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto ka-inspired o paraan para ang lalaking mahal mo naman ang mabaliw sa'yo is baguhin ang schedule mo. Yan ang unang sikreto ka-inspired o lalaking mahal mo naman ang siyang mabaliw sa'yo at lubos na magmahal sa'yo. Alam nyo mga ka-inspired kung bakit ganyan ang sitwasyon nyo at ang nangyayari sa inyo at ikaw ang sobrang nagmamahal na babaliw sa kanya at ang lalaki para bang di mo na makitang nagmamahal sa'yo dahil din yan sa mga pinaggagawa nyo sa araw-araw dahil sa routine at sistema nyo, sa schedule nyo. Ika-inspired, parang di namin maintindihan anong, anong ibig mong sabihin. Kaya bakit sinasabi mong baguhin ang schedule? Alam nyo, ano rin yan eh, baguhin niyo rin yung routine nyo, yung mga ginagawa nyo sa araw-araw. O halimbawa, bibigyan ko kayo ng example. Dahil siguro, kaya ikaw yung mas lalong nababaliw, kaya ikaw yung mas lalong nai-in love, kaya ikaw yung mas lalong nagmamahal, nag-i-invest, nag-iisip, nakakamiss, at talaga namang masyadong needy ngayon dahil ikaw wala kang trabaho, wala kang pinagkakaabalahan, wala kang pinagkakitaan, wala kang responsibilidad, at wala kang ibang iniisip. Kaya napakaraming oras mo para magparamdam at napakaraming oras mo para maging available sa kanya at nagiging needy ka. Maraming beses ka nag-i-invest sa kanya. Hintay ka ng hintay, hanap ka ng hanap sa kanya. Talaga man nagiging, uh, sabihin natin, nagiging demanding ka na sa oras niya dahil wala ka namang ibang pinagkakabalahan kundi siya na lang palagi ang inaatupag mo. Ganun ang sitwasyon. Wala kasing pinagkakabalahan. Naintindihan nyo na? Eh, kaya inspired, anong ibig mo sabihin baguhin ang schedule? Eh, kailangan baguhin mong sitwasyon. Magtrabaho ka. Maghanap ka ng pwedeng pagkaabalahan upang ikaw mabawasan ang pagiging needy mo at ang oras na binibigay mo sa partner mo upang hindi ka masyadong mag-invest at hindi ka masyadong mabaliw sa kanya. At ang lalaking mahal mo na nasanay sa ganyang sitwasyon ay hahanap-hanapin yan at sa katagalan siya naman ang mababaliw sa iyo sa pag-iisip niya tungkol sa nakaraan niyo na naging ganyan ka minsan sa kanya. Naintindihan niyo na, ka-inspired? O ano pa? Baguhin ang schedule mo. Halimbawa, uh, sabihin natin uh, ikaw, ang trabaho mo ngayon, sabihin natin ang trabaho mo ngayon ay Ah, uh, sabihin natin panggabi ka, diba? Panggabi ka sa trabaho mo. Yung partner mo naman pang umaga. Baka pwede mong magawa ng paraan na maging pang umaga ka. Kasi pag panggabi ka, syempre tulog siya nun. At ikaw, wala kang ibang ginawa kundi isip-isipin siya nun. Iba pa rin kapag pares kayo ng oras sapagkat magbibigayan kayo ng oras nun, hindi yung ikaw lang nagbubuhos ng oras sa kanya. Baka pwedeng palitan mo yung shift mo o yung oras ng trabaho mo sa abot ng iyong makakaya. Makakaya. Diba? Mahirap kasi pag yung isa tulog, yung isa naman gising. Mas nag-i-invest ka talaga dun. Lalo na babae ka, emosyonal ka. Mas focus ang lalaki minsan sa trabaho niya dahil siya ay logical. Ikaw kasi, ang babae sobra din yan kung magmahal eh. Dahil napaka-emosyonal. Ganyan yan. O, baguhin mo pa yung schedule mo. Ano pa yung schedule mo? Halimbawa, ang schedule mo, sabihin natin kay Inspired ay palagi ka nagpaparamdam tuwing, sabihin natin tuwing gabi. Dahil pag gabi na, wala ka na masyadong ginagawa. Ano bang dapat gawin kay Inspired kapag ka ganyan? Diba? Hapon pa lang, magparamdam ka na para sa gabi, matulog ka na. Hindi yung sa gabi, doon ka pa mangungulit, nababaliw ka pa lalo sa kanya. Ka-inspired. Isa sa mga paraan. Halimbawa't sikreto upang lalaki naman na mabaliw sa'yo, baguhin mo ang sitwasyon, ang schedule, ang araw-araw na ginagawa mo, ang araw-araw na pangyayari sa inyo, kailangan meron ng pagbabago upang hindi ikaw ang laging nag-i-invest at lubos na nag-iisip at lubos na nag-e-effort at lubos na nagmamahal para medyo mabaliktad ang sitwasyon. Malibang ka, mapokus ang atensyon mo sa iba, hindi mabuhos ang oras mo sa kanya, hindi ka masyadong mag-isip at mag-invest ng panahon sa kanya, at di ka masyadong mabaliw sa kanya. Ang lalaki na nasanay sa ganong sitwasyon, ang siyang maghahanap-hanap sa'yo ngayon at siyang mababaliw sa'yo ngayon, ka-inspire. Pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para lalaki namang mahal mo, ang siyang mabaliw sa'yo is mas may bisa kapag hindi ka masyado nagchat-chat or nagko-call. Yan ang pangalawang sikreto, mga ka-inspired, na dapat mong tandaan at gawin at pwede mong gawing paraan upang ang lalaki mas lubos kang mahalin. Alam nyo mga ka-inspired, mas mabisa talaga pag hindi ka masyado nagpaparamdam. Kung minsan ka lang mag-chat at kung sapat lang na panahon ang binibigay mo at di ka palaging nagko-call, hindi ka palaging makulit. Alam nyo, ayaw na makalakihan ng mga makukulit at lubos-lubos kung magbigay ng oras at pagmamahal. Gusto namin kay Inspired yung sapat lang upang ang lalaki magkaroon ng pagkakataong mahalin ka pa ng totoo at tapat. Yun din naman ang gusto namin. Yun din naman ang gusto ng boyfriend mo at mister mo. Kaso hindi niya magawa kasi ikaw na ang nagbubuhos ng lahat sa inyong relasyon. Huwag kang ganyan. Babae ka, tandaan mo. At lahat ng sobra sa mundo ay hindi maganda. At sa sa mga sikreto upang lalaki naman na magmahal ng sobra sa'yo, mabaliw siya sa'yo. Hindi laging ikaw.
Alam nyo, kada chat mo, kada call mo, sobra-sobra ako magbigay ng oras, sobra-sobra kang available sa kanya, napaka-needy mo, napaka-clingy mo. Sobra ka talagang mababaliw pag ganyan ka. Kung sino ang lubos na nag-i-invest at nag-e-effort sa isang relasyon, yun ang mas lalong nagmamahal. Dapat ka-inspired hindi ka maging ganyan. Dapat sapat lang upang di ka mabaliw sa pag-ibig. Sapagkat napakahirap para sa isang babae ang mabaliw sa pag-ibig. Dahil lagi mong tatandaan na ang lalaki ay talaga namang gusto ng challenge. Kapag di mo nabigay yun sa kanya, maghahanap siya ng iba o maaari siyang matukso sa iba. Kaya kung gusto mo na maibigay ang challenge sa boyfriend mo, kaya kung gusto mong mabigay ang challenge na hinahanap ng asawa mo sa'yo, huwag kang magmahal ng sobra. At upang mangyari yan, magkakaroon lalo ng bisa kung hindi ka palaging chat ng chat o mess ng mess sa kanya. Huwag kang laging magparamdam, magpaka-busy ka, huwag kang laging mag-call, huwag kang laging available. Dapat sapat lang at huwag mabilis mag-reply. Sa isang mga sikreto upang ang lalaki naman ang mag-invest ng pag-iisip, paghahanap, pagkamis at pagmamahal sa iyo, ka-inspire. Pangatlong sikreto mga ka-inspired para lalaki na mahal mo ang siyang mabaliw sa iyo is kilalanin mo siyang mabuti para magkaroon ka ng power. Yung pangatlong sikreto mga ka-inspired na ituturo ko sa inyo ngayon, alam nyo, napakahalaga na dapat kilalang kilala mo o kilalang lubos mo ang partner mo, ang mister mo o boyfriend mo. Sapagkat kapag ka nagawa mo yan ka-inspired, siguradong magkakaroon ka ng power laban sa kanya. Hindi para saktan siya, kundi para laging makamit ang pag-ibig at pansin niya. Eh, ka-inspired, paano mangyayari yun? Alam nyo na napakagandang bagay, napakalaking advantage para sa iyo, para sa inyo, na kilalang kilala mo ang partner mo. Bakit nga ka-inspired? Bakit? Dahil kung alam mo ang gusto at ayaw niya, sigurado makakaiwas ka sa mga bagay-bagay na pwede niyong pagtalunan at maging dahilan ng inyong paghihiwalay. Diba? Pag alam mo kung ano yung mga bagay na ayaw niya, pag alam mo yung mga bagay na hindi niya gusto, yung mga bagay na magpapa-turn off sa kanya, syempre iiwasan mo. Eh ngayon, ginawa mo pa rin. Alam mo na ngang ayaw niya, ikaw na may kasalanan dun. Diba? Masyado ka nagpapadala sa emosyon mo. Kaya nga huwag laging emosyon, gamitin ang utak, huwag laging damdamin, mag-isip. Diba? Huwag maging tanga, huwag magpadala sa emosyon upang di mabigo sa huli at magsisi. Dapat ka-inspired, kilalanin mo siyang mabuti, ang boyfriend mo o mister mo, lalo na pagbago pa lang kayo. Alamin mo ang mga bagay na gusto niya at yun ang gawin mo. Alamin mo ang mga bagay na ayaw niya at yun ang iwasan mo upang laging maging maayos kayo at maging maligaya. Makamit na sa iyo ang tunay na kapayapaan ng pag-iisip. Maging maligaya kayo. Hindi ka magkulang sa kanya. Hindi siya mawala ng pagmamahal sa iyo at mabaliw siya sa iyo, ka-inspire.
Pang-apat na sikreto mga ka-inspired para lalaki naman na mabaliw sa'yo is maging independent at masaya. Yung pang-apat ka-inspired na sikreto ng karamihan ng kababaihan kung bakit sila ay minamahal ng lubos ng partner nila. At yung partner ng lalaki mas lalo nababaliw sa kanila sapagkat sila independent at masayang babae. Alam niyo mga ka-inspired, sinong mas magmamahal ng lubos sa babae kung ito ay laging palaasa at laging talaga namang ka-inspired, imbis na maging masaya ay laging toxic at laging nagdadrama? Alam nyo, pagiging matured at pagiging high value ang isang babaeng merong independent na buhay at maligayang pag-iisip sapagkat siya ay merong magandang mindset. At yun ang gustong-gusto ng mga kalalakihan. Lalo na mga kalalakihang mature at professional at marami ng karanasan at may edad na. Ka-inspired. Umayos ka. Talaga namang magsumikap ka din, huwag puro love life. Magsumikap ka sa buhay mo, maging independent ka upang wala din siyang masumbat sa'yo at di siya magmataas sa'yo. Magkaroon ka din ng pride at confidence sa sarili mo. At sa pamamagitan ng pagiging independent mo, magiging maligaya ka. At talaga namang hindi ka magkakaroon ng takot na mawala siya. At baka ang lalaki pa ang magkaroon ng takot na mawala ka sapagkat ganyan ka. At isa sa mga sikreto ka-inspired upang lalaki naman ang siyang lagi mag-invest at matakot na mawala ka at mabaliw sa'yo, ka-inspired. Ang limang sikreto mga ka-inspired para lalaki naman ang mabaliw sa'yo is i-trigger mo palagi ang kanyang curiosity. Ano pa mga ka-inspired na sikreto upang ang partner mong lalaki, siya naman ang lubos na mabaliw at magmahal sa'yo. Eh bakit naman ganyan ka-inspired? Anong ibig sabihin ng tips mo na yan? Ng advice mo na yan? Ng sikreto na yan? Alam nyo mga ka-inspired, ang isang mga dahilan kung bakit tayo ay mas lalong nag-i-invest at nagmamahal, nababaliw sa isang tao, sapagkat tayo ay palaging napapaisip sa kanya. At lagi mong tatandaan, kapag mas lalo mong naiisip ang isang tao, mas lalo kang na-attach o napapalapit sa kanya. Mas lalo kang nag-i-invest at nagmamahal at nagpapahalaga sa tao na yon. Dahil siya na lang palagi ang iniisip mo, hindi mo napapansin nagiging masyado na siyang importante sa buhay mo. At dapat maging ganun ang sitwasyon nyo. Dapat palagi kang maisip ng boyfriend mo. Dapat palagi kang maisip, maalala ng asawa mo. Dapat palagi siyang ma-curious sa'yo. Pag palagi siyang naku-curious sa'yo, palagi kanyang maiisip. Palaging may tanong sa isip niya. Palaging may takot sa puso niya. Palagi siya mag-i-invest sa'yo. Palagi siya mag-i-effort sa'yo. Palagi kanyang maaalala, mamimiss, hahanapin, gugustuhin kausap, gugustuhin kasama, gugustuhin makita, at gugustuhin mahalin sapagkat may challenge sa kuryosidad ka-inspired. Pag ang lalaki naku-curious sa'yo, ibig sabihin siya ay na-challenge sa'yo. Sa isang mga sikreto upang ang lalaki ka-inspire mas lalong mabaliw sa'yo. Sapagkat palagi kanyang maiisip tungkol sa mga bagay-bagay tungkol sa inyo. Kaya huwag kang laging magparamdam. Huwag mong ibuhos ang lahat. Magpaka-mysterious ka. Huwag kang laging available. Huwag mabilis mag-reply. Mag-self-improve, mag-no contact rule paminsan-minsan. At laging magpaka-busy. Huwag laging buhos kung magmahal upang ang lalaki ma-curious kung gaano mo siya kamahal. At lagi siyang maghabol at mabaliw sa'yo, ka-inspire.
Inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog dito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, click nyo na po yung subscribe sa baba, click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago po akong upload na video sa YouTube. At sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, makausap po ako tungkol sa inyong problema sa pag-ibig at karelasyon, paki-message lang po ako sa aking Facebook, pakihanap po ako, di nyo makita sa F B, sa Messenger, sa Messenger po ay paki-search po ang pangalan ko, yung profile picture ko, at ako mismo ang siyang magre-reply sa mismong chat nyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!